Collin Sexton at Walker Kessler kukunin na ng Los Angeles Lakers bago ang trade deadline. Pero bago yan, matinding laban ang ipinakita ng Denver Nuggets matapos ang kanilang makapigil hiningang comeback laban sa Dallas Mavericks. Natalo nila ang Mavericks sa score na 112-101 kahit na nahulog sila ng 19 points sa second half. Pinangunahan ni Russell Westbrook ang opensa ng Nuggets, nagtala siya ng 21 points, 10 rebounds at 7 assists sa impresibong 59% shooting mula sa field. Malaki rin ang naging ambag ni Nikola Jokic na nagtala ng halos triple-double performance na may 19 points, 18 rebounds, 9 assists at 3 steals. Hindi rin nagpahuli sina Jamal Murray na may 17 points, Michael Porter Jr. na may 13 points at Aaron Gordon na nag-ambag din ng 13 points. Sa panig naman ng Dallas Mavericks, nanguna si Klay Thompson na may 25 points at 6 rebounds. Sinundan siya ni Spencer Dinwiddie na may double-double performance na 16 points at 10 assists. May 16 points at 6 rebounds din si Naji Marshall. Patuloy ang mainit na laro ni Westbrook sa huling apat na laban ng Nuggets kung saan nag-average siya ng 22.7 points, 9 rebounds at 7.7 assists per game habang umaabot sa higit 55% ang shooting efficiency niya. Sa ngayon ay si Westbrook na ang nagiging pangunahing kaduo ni Nikola Jokic. Ayon kay Paul Pierce, ang tambalan nina Jokic at Westbrook ang itinuturing na best duo sa NBA sa kasalukuyan dahil sa kanilang mga naitatala mga stats na magkasabay. Dagdag pa niya, tila bumalik na ang vintage na version ni Westbrook na dati daw na naging scapegoat sa Lakers. Ngunit ngayon, nahanap na niya ang tamang team kung saan makakapaglaro siya ng malaya at epektibo. Tuloy-tuloy ang magandang takbo ng Denver Nuggets at mukhang malaki ang tsansa nilang makuha ang tagumpay ngayong season. Samantala, ginawa na nga ng Los Angeles Lakers ang kanilang unang trade ngayong season, kung saan itinrade nila sina D'Angelo Russell at Maxwell Lewis sa Brooklyn Nets kapalit nina Dorian Finney-Smith at Shake Milton. Bagamat mahalaga ang kontribusyon ni Russell bilang scorer mula sa bench at creator para sa koponan, nag-iwan ito ng malaking butas ito sa kanilang offensive depth. Si Gabe Vincent, bagamat solid ang depensa, ay hindi niya maibigay ang parehong scoring impact na naibibigay ni Russell. Dahil dito, napipilitan ang Lakers na maghanap ng isa pang point guard na makakapagbigay ng offensive boost at magiging secondary creator. Isa sa mga potensyal na target ng Lakers ay si Collin Sexton ng Utah Jazz. Isa siyang consistent scorer, averaging 18 points at 3.9 assists kada laro habang may 43% shooting mula sa 3-point range. Bukod sa pagiging scorer, si Sexton ay isang matapang na manlalaro na may kakayahang maglaro bilang sixth man. Malaking tulong ito sa bench ng Lakers na kasalukuyang manipis pagdating sa scoring. Bukod kay Sexton, posibleng idagdag sa package si Walker Kessler, isang batang center na nag-a-average ng double-double na 11 points, 11.4 rebounds at 2.5 blocks kada laro. Ang ganitong klase ng depensa mula sa interior ay makapagbibigay ng malaking benepisyo sa Lakers, lalo na sa aspeto ng rim protection. Upang maisakatuparan ang trade, maaaring isama ng Lakers sina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt, Jalen Hood-Schifino at Christian Wood bilang kapalit. Kakailanganin din ng koponan na magdagdag ng dalawang first round picks upang mahikayat ang Jazz na isagawa ang trade. Bagamat mabigat ang trade assets na kakailanganin, sulit ito para sa Lakers dahil sa potensyal na kontribusyon nina Sexton at Kessler para sa kanilang kampanya ngayong season.